Hello, good morning. Good morning po, mga brads. Kagigising lang natin dito. Ayan. Maliligo na tayo para mapresko na tayo. So, para makapag-relax-relax, eh, para mapreskuhan yung katawan, sabayan na natin ng paliligo.
Niluwal ku nanu aku. Kunang kay tang spaghetti na yan. Yan ang ano ko sa laban, Josie.
Choco! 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 Good morning, Choco! Ah! Yan, ay nakuha kong talong dyan sa harapan. Nilagang talong, almusal. Saka yan, pritong bangu. Galing Bataan. Yan, no? Daing. Daing. Tsaka maraming hugasin. Ayan, no?
Bawal ba ako kanya?
Kaya kasi ko rin hugasan. Tatay.
Choco, Choco! Yan, Choco. Choco! Kenny. Hey! Good morning, good morning. Choco, Choco. Ah! Choco! Kenny!
Pengaul na ku rugu dita mu, Seni, kaya anak ko mas nakatawan. Buti ka pa, magandang katawan mo.
Hoy, nananu ka? Good morning.
Ikot ako. Ay, last year kasi.
Manis na biya pa mu.
Last year kasi, ano, may
Nilo, lumame ka pa, Nilo.
Video mo ko, ay.
Uwa. Kaway-kaway ka pa, pota, alben me keng kayu ini, o. O. Magsalita ka. <laughs> Ayan i Nilo, malut ku na yung vendor. E me buring batian ni Jesse Boy. <laughs> Magdala kung ulam, Jesse Boy, ah, o. <laughs> E ko megpamiesta na pu, Nilo?
Ay, Padala pa, pintalan niya.
na? Ah, pintalan niya. Ba't yan niya pa ing asawa ku, pota, ayalbe na ka. <laughs> Na? Karine na. So, ayan, almusal, nilagang talong, bokong, tsaka daing na bango. Yan. Naman. So, bali, ito yung mga talong na tanim ko dati, kaya lang medyo nagpapalit na gawa nga nung may edad na. Yan, halos nasira na yung ano, yung iba dahil nga medyo nagkaedad na, tsaka nung nagdaang bagyo, medyo nagsawa siya sa tubig. So, siguro sa susunod na pagba-vlog ko, yan, no, papalitan ko na yan. Pero kanina, yung may nakuha pa kaming <laughs> konti, yung kinain ko kanina, dito ko nakuha, sayang eh. Yan ang nagpapalit na. Yung mga talong na yan. Dito lang ako nagtatanim kasi banda ron pagka nag-uulan talaga doon sa likod, medyo nagpopondo yung tubig doon. Eh dito medyo maganda yung ano, yung sikat ng araw. Pagka umaga, yan, no, medyo maganda yung klima rito, nasisikatan ng araw. Kaya pagka nagbunga yung talong dito o kaya kung ano yung itatanim mo rito sa harapan, medyo maganda yung bunga niya. Kaya lang limitado lang talaga dahil dinadaanan namin ng mga tricycle tong lugar na ito. Kaya konti-konti lang yung tinatanim ko, kumbaga para sa amin lang talaga. Eh, itong dito sa tapat naman, eh, hindi ako makapagtanim dyan, gawa ng yan, ginawang daan to ng mga nasa apartment. Pero ito yan, minsan may mga dumadaan sasakyan dyan, nagpaparada, kaya hindi ko na nilalagyan ng tanim yan para may pwesto yung mga nagdadaan. So ayan, siguro sa susunod makakapunta ako dun sa bilihan ng mga binhi para palitan ko na yan. Yan, no? Tingnan mo.
So yun, yung ano, yung mga talungan, papalitan ko na yon. Meron din ako nilagay doon, kaya lang di umasenso dahil malakas tumubo yung damo diyan sa parte na yan. Ayan, no. So ayan, balik tayo dito sa may ice dropan. Yan dito. Tapos na akong magkarga ng vendor. Kumbaga, nakapag-almusal na rin ako. Magbibigay lang ako konting trivia tungkol dito sa pag-ice drop ko. Siguro mga year 2001, 2002, ganyan, nung sinimulan namin ni Mrs. tong pag-ice drop. Kasi nung time na yon eh, ano, pa-abroad-abroad ako noon eh. Kumbaga naghahanap ako ng ano, ng alternative na hanap buhay para nga, kumbaga, dagdagin kami. Kasi pagkagaling ko ng abroad, ginagawa ko, sa sideline ako, yung tricycle driver ba. Eh, siyempre pagka umalis ulit ako, wala nang additional income dito sa bahay. So ang ginawa ko, medyo nag-research ako ng konti para ano, para may pandagdag na income si Mrs. So kaka-research ko, medyo nagbiyahe-biyahe ako, nakarating ako ng Bataan. Ang eksakto naman, pagdating ko ng Bataan, may nakita akong isang vendor ng ice cream. Itong ice cream nga na ito. Nagtanong ako sa kanya, sabi ko, ano yung tinitinda mo? Sabi niya, ice drop. Saan nyo kinukuha yan? Sabi niya, dito lang sa banda rito. Gusto mo magtinda? Sabi niya sa akin, oo, may naghahanap nga ako ng pagkakakitaan, taong ganyan. Ngayon, sinama niya ako. Pagdating namin dun sa, ano, sa nagpapatinda ng ice drop, akala niya magbe-vendor ako. Hindi, sabi ko, balak ko sanang ano, yung mag-dealer kung saan pwedeng kumuha ng ganyan. Ayun nga, at binigay niya sa akin yung detalye. So, ayun nga, yung kumbaga, to cut the long story short, awa ng Diyos yun, tinuro niya sa akin kung saan kami pwedeng kumuha, yung pinaka-source nila. Source po pala nila sa Bulacan, yon. Awa ng Diyos, ngayon na, oh, 2002. Palagay natin 2002, hindi ko na masyadong matandaan. 2023 na. So, ibig sabihin, halos naging kasama na namin sa buhay namin sa araw-araw, yung mga vendor. Nakatulong siya pagka wala kang pambili ng kahit pakilo-kilong bigas, pambili ng ulam. Nakakatulong naman siya ng panahon yan. Tapos yung mga bata sa pag-aaral, yung baon-baon. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang ano, ang naging sistema. Pero dahil nga medyo tumagal na kami, yung mga vendor ko tumanda na, yung iba, <laughs> ano na, nag-retiro na, na maalam na.
Kaya medyo konti na lang yung nagtitinda ngayon. Pinag-iisipan nga namin ni Mrs. na minsan gusto niya na rin tumigil. Kaya lang minsan pag iniisip naman niya, parang wala kaming masyadong pinagkakaabalahan. Kaya ganon, kaya ayaw niya rin itigil. Tsaka isa pa, parang routine na namin, pinaka-exercise, yung may nakakwentuhan ka araw-araw, tapos yung paglilinis nga ng freezer, yung pakikisalamuha sa tao. Tsaka anytime na <laughs> gusto mong bumili, kahit betsin lang, may hugutin ka. Kesa sa wala ka talagang ano, yung dumarating na source of income. Pero yung mga anak ko, sabi niya, kung ano lang, tigil na namin para yung makapag-focus kami sa ibang ano. Eh, iniisip rin naman namin, eh, medyo sayang din, kaya hindi namin tinitigil. At saka yung mga vendor, dahil kumbaga nakasama na namin yung mga natitirang vendor pa, kawawa naman pag titigil kami kasi hanap buhay din nila yun eh. Sa amin din, parang ganun, hanap buhay, yung kumbaga araw-araw nakakasurvive kami sa ano, sa pang-araw-araw namin. Pagka kunwari, bibili kami ng ulam sa palengke, at least hindi ko na poproblemahin, hindi ko na hihingin sa mga bata kung saan kami kukuha ng pambili ng ulam. Minsan kasi nahihiya rin si Mrs. manghingi ng ano eh, yung budget na pambili ng ulam sa mga bata. Pero binibigyan naman si Mami. Yung mga pang-groceries na, yung mga bills namin sa bahay, halos yung mga bata yung ano, yung gumagastos dyan. Eh kami, wala naman kaming personal na trabaho na, kumbaga dito na lang. Gusto rin nga namin magnegosyo sa labas, kaya lang si Mrs. sa umaayaw. At saka isa pa, pagka ganito, yung kumukontra na rin yung ano, yung health mo, kumbaga mahirap na, yung alam mo kaya mo pa pero hindi na pala, medyo hinihingal ka na, nainitan ka lang ng konti, medyo <laughs> nilalagnat ka pagka nasobrang ka ng konti sa ano, kaya yan, kaya hindi na namin tinanggal yung ice drop na yan. Kaya hanggang ngayon kasama namin. Yun ang pinaka-brief story ng ice drop namin. Nakakatulong din siya sa amin. Saka isa pa, yun nga, may mga taong po nagpupunta rito na nakakasalamuha namin, nakikilala namin. Oh. Saka kumbaga dito sa lugar namin, nakilala na kami. Simula pa pagka may nagtatanong kung nasan yung bahay namin. Ah, doon sa ano, doon sa may nag-ice drop sa akin, ganun. <laughs> Ayun ang ano, kumbaga nakilala na kami sa ganun, sa pag-ice drop. Nay Kate!
Isang patay.
<laughs> O yun, ito yung <laughs> tagakain ko ng mga ice drop. Si Caitlin, wala nang ngipin, kakakain ng ice drop. <laughs> Diba, Kate?
Isang patay.
Bisa ang ice drop. <laughs> O, potong bagya. Maranon po. Potong bagya, mo na po. Sabi ko, mamiyang konti, pag ano, doon kita bibigyan. O, mamiyang kita bibigyan, di ba? O. Ne.
Tama, sarap.
<laughs> O, ayan pa, ayan pa. O, yung isa pa. O.
You guys.
Hey, guys. <laughs> Hey, guys. Na, guys. O, guluhan niyo na ako na naman kanyan eh.
Malapit na yung pasukan, guys.
Isa ko nga yung
Wa po tambagya. Sabi ko.
Pagpasukan na, dala mo na akong baon na.
Wow, sige. Sige, okay ta kayo pa. Magkwento ko rin viewers ko eh. Oh.
Pero
Kumbaga, mag-focus ko kayong paggawang video ngayon kasi napabayaan natin yung mga channel natin. Hindi natin na, ano, hindi natin na napokusan, no? Kaya medyo bumabawi tayo sa kanila. Di ba? Kaya lang ito, malaki na si Caitlin, makulit na. Di ba, Kate? Oh, tayo. Dadan! <laughs> Oh, sige na, Kate, doon ka. Na? Wa, mamaya, bibigyan kita. Sige na. Oh. Magkwento ko pa karin tao. Pota, pota da kadinan, ne? Oh, sige. Tingin kito. So, yan, tulad niyan, medyo wala na akong vendor. Kung ano lang yung mga trabaho dito sa bahay, yun na lang yung gagawin ko. Kung ano yung paglilinis or nakita naman yung trabaho namin dito, pabalik-balik. Si Mrs. laging naglalaba. Tulad niyan, siya yung naghuhugas ng plato. Ako, medyo busy ako sa <laughs> paggawa ng content ko na ganito, yung trabaho namin sa araw-araw dito sa bahay. Ayun lang, ano, pinakatrabaho namin. Gustuhin ko man na makipagtrabaho na sa labas. Unang-una, siguro, yung edad, medyo nakaka-ano na yun, nakakaabala na sa pag nag-apply ka, ano yung edad mo. Halos magdadalawang isip na sila pagka kung kakayanin mo pa, lalo na kung mabigat yung trabaho. Eh, ayaw naman ni Mrs. na, kunwari, magtinda-tinda kami sa labas, ayaw naman ni Mrs. Kumbaga, dito na lang kami sa bahay. Oh, saka isa pa, yung mga bata, yung pag-asikaso sa kanila, yung pagluluto nga ni Mrs., yan, trabaho namin sa araw-araw. Saka isa pa, malapit na rin akong magkaapo, yan, no? Kumbaga, pagdating ng year, next year, 2024, oh, magwe-welcome sa amin, magkakaroon na ako ng apo soon. Sana okay, okay yung ano namin, na kalalabasan ng magiging apo natin. Eh, pero okay naman yung mag-asawa. Healthy naman sila. Kaya yun ang dinadalangin namin, magkaroon kaming healthy na apo. Yan, kasing kulit ni Caitlin. <laughs> So, yan po ang ano namin, ang Video namin ngayon ni Caitlin. Para sa mga subscriber ko, mga followers, yung mga tumatangkilik po ng mga videos ko, yung mga ginagawa kong content ngayon, sinisimulan nga po natin sa araw-araw. Eh, sana po eh magustuhan po ninyo. At isa pa yan, para naman po dumami tayo, wag po kayong mahiya na mag-subscribe o mag-follow sa mga channel po natin sa Tatay MaTots TV at saka sa Facebook profile ko po sa Oni Lingad sa Facebook.
Hindi tayo may papabat tayo. Bakit may chocolate tay?
O yan, o yan, o.
Ay, bakit may chocolate?
O, sana po, pasensya na kung nag-ano ko, yung nagpo-promote ng mga ano natin. Sana, yun lang po, magustuhan nyo. Gusto ko lang po talaga makapag-entertain, makapagbigay ng konting kaalaman or mga bagay-bagay na pwedeng matutunan or pwedeng makapulutan ng aral sa edad po natin. Yan. Maliban sa nag-enjoy po tayo, kumbaga, life goes on. Kumbaga, gagawin po natin yung mga bagay-bagay na nakakawala ng stress sa buhay, lalo na may magkakaedad na po tayo. Hey Choco! Hey Choco! Ala niya! Si Choco, yung po yung alaga namin pusa na dati kuting lang, ngayon eh lumaki na. Medyo may kakulitan lang yung pusa pero mabait po yung palambing. Pagka naupo ka na, tatabi na sa'yo, tapos mamasahihin kang ganyan-ganyan, pakonti-konti, tapos kakalabi-kalabitin kang ganyan, yung pusa namin. Pangalan niya, si Choco. Ito, si Choka. <laughs> Choka! <laughs> Ito, lagi nakadikit.
Lalaki.
<laughs> Uy, ikaw, babae ko.
Lalaki chocolate.
Ito, lagi nakadikit sa akin. Ito, pamangkin ko na ito. Kumbaga, simula nung bata ito, nandito sa amin. Nung nandito pa yung bunso ko, si Ganda, yan, alaga niya yan, si Caitlin. Kaya halos araw-araw dito yan. Lalo na pag may pasok sa school yan. Ne.
Naghihingi akong baon.
Oo, yan, sa kanya galing yun. No? <laughs> Oh, sige po. Oh, sana po, yan, may naibahagi na naman po kami ngayong araw na ito. Kahit sa ganitong paraan lang, oh, nakakapag-express kami ng mga saloobin namin. At the same time yan, no, na na-share namin sa inyo. Sana magustuhan po ninyo, no. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At sa susunod vlog na ulit po, nagkita-kita tayo. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Okay, bye-bye.
<laughs> Si Makulit. Nanghingi na naman ng ice drop si Makulit. <laughs> Ala kang dabarkads ngeni, Kate. Ikaw lang mag-isa. O. O, ugse, ugse. <laughs> O, nanu? Nanu? <laughs> Nanu ing sabian mu? <laughs> Ala. Thank you ne. <laughs> Thank you keka ne, dininan da kang ice drop ne. <laughs> Bye-bye.